Yung feeling, walang pasok, tumawag yung amo ko, walang pasok! <laughs> Ang sarap matulog! <laughs> Ay! Yung nakabihis ka na, tapos biglang tumawag yung amo mo. Nelsyo! Ay, itakasyo! <laughs> Sarap tulog. Tulog ko rin. <laughs> Tutulog na naman. Ah, sa wakas. Pahinga is life! Pahinga! Hayahay na naman. Hayahay. Sige na, Dabarkads. Tutulog ulit.